Kabataan nyo, kayo ay champion sa pagkanta. Saan kayo nag-champion?
Nag-champion po ako sa kanta sa Barangay Santa Lucia, Quezon City, 2012.
Teka, saan ba kayo?
Nandyan po ako nakatira sa ano po eh, sa Quezon City ngayon.
Saan kayo probinsya?
Sa Leyte, sa Leyte. Sa Bisaya, sa Leyte, Mahaplag Leyte.
Okay, may asawa?
Meron.
May ilan na anak nyo?
Ang anak na ko, 7 po ang anak ko.
Pito. Okay. Sige, sino kasama nyo?
Pakilala ko po sa inyo ang aking anak na si Jake! Gwapo kong anak.
Jake!
Hello, Kuya Will.
Kumusta, Jake?
Maayos naman po, Kuya Will.
Ano gusto mo sabihin sa mahal mong ina?
Ay, ma, salamat ay inaalagaan mo talaga ng mabuti yung anak ko. Kahit ako ay nagsusumikap para sa trabaho, para sa anak ko, ay inaalagaan mo yung anak ko. Salamat, ma. Mahal na mahal kita.
Huwag kang mag-alala, Jake, mahal na mahal din kita. Huwag kang mag-alala sa anak mo. Inaalagaan ko talaga katulad ng pag-alaga ko sa inyo. Kasi, yun nga, mahirap pagka maging ama ka lang tapos walang mag-alaga ng anak mo. Kaya sinikap ko na maging nanay sa anak mo kasi mahirap ang kalagayan pag kahit lola ka na tapos naging nanay ka pa. Okay lang, sisikapin ko lahat para lang sa inyo ito.
Okay.
Meron po, pwede po bang ipaalam po na yung anak ko po, and 16 years na po, hindi ko nakikita.
Ah, okay. Sige, manawagan kayo na. Yung anak na niya, 16 years na, hindi nakikita. Sige. Akin na muna, ito, hindi kayo mahirapan, okay? Sige.
Gusto kong, alam niyo, gusto kong maglaro dito. Kasi gusto kong makita ng buong mundo na yung anak ko na si Giselle Trajano, hindi ko pa nakikita, 16 years na ta. Nagkahiwalay kami nung naghiwalay ako sa asawa ko. Tapos napunta sila sa madre. Eh, hanggang ngayon, hindi ko pa siya nakikita. Gusto ko po talaga siyang makita. Sana matuntun mo ako at hanapin mo din ako kung alam mo, nakikita mo ako ngayon. Nandito ako sa Wowowin. Sana ang panawagan ko, matupad na na magkita tayo kasi ang hirap ng kalagayan maging magulang na. Parang hindi mo alam kung nasaan na yung anak mo. Gusto kong makita mo na hinahanap din kita talaga. Sobrang paghihirap na walang masabihan kung saan siya. Hindi sa sarili ko.
Pero kilala ba niya kayo bilang isang ina niya?
2 taon pa po kami nagkahiwalay.
Kaya nga, mahirap yun.
Opo.
So, ang pangalan niyo ay?
Si Virginia Trajano.
Wala ba kayong picture? Wala, hindi niyo ba alam? Sa Facebook?
May na-search po ako sa Facebook na kaapelyido Giselle Trajano din.
Oh, siya ba? Siya ba yun?
Parang hindi ko po masyadong ano kasi mahirap din pero ano nakikita ko lang kapangalan.
Kaninyo binigay yung bata?
Doon po sa Canosa, sa Cavite.
Eh, bakit nyo iniwan? Kasi,
Mahirap po na hindi kami nagkaintindihan ng asawa ko nung time na yun.
eh, asa yung asawa nyo?
Inaano sana DSWD sa kasi nabubugbog po kami sa asawa ko. Kaya ayaw na nilang ipagkatiwala sa akin.
Eh, nasan nga yung asawa nyo dati?
Nasa Leyte po.
Nasa Leyte rin.
Mayroon na po siyang pamilya din.
O, siyempre, ganun talaga. O, nanay mo ha, Giselle ha? Buhay na buhay. O, buhay. Ha? Buhay siya? Okay. Kayo ay nanalo dati bilang sa mga nganta.
Oh well, nanalo po ako sa ano.
Okay. Imanumbalik natin. Ibalik natin yung dating panahon.